Magandang umaga mga kaibigan dyan. Andito na lang kami ni Nanay para ibahagi sa inyo ang aming pang-araw-araw na ginagawa. Ayan, kaya hindi madali guys ang mag-asikaso ng isang nanay na ay matanda. Ayan, masasabi natin na nag-uulyanin na talaga guys. Kasi talaga naman siguro na dumadating yung time na kapag ganun ay magiging ulyanin na rin po tayo lahat, di ba? So, kay nanay, ganun na po siguro ang kaso niya ngayon. Yung Alzheimer's niya ay talagang sobrang lumalala dahil sa kanyang pagkabagsak. Kaya guys, ingat-ingat sa mga matatanda, kahit hindi po matanda, ingat-ingat po sa ating katawan. Ayun guys, kailangan pakainin natin sa umaga si nanay. Kapag umaga, yan na muna, gatas, saka kanin. Kailangan natin subuan siya para makakain na maayos. Minsan nakakapag-isa pa rin naman siyang kumain. Pero halos ang iba talaga ay sa lapag. Hindi na niya ma-shoot ng maigi sa kanyang bibig ang kutsara dahil nasa medyo nanginginig na rin kanyang mga kamay. Kaya kailangan talaga siya guys na tusubuan. Ayan ang araw-araw naming routine dito sa bahay, araw-araw kong ginagawa nakasama si nanay. Ayan. Ang oras ay alas 5 pa lang, mag alas 6 ng umaga. Pero kailangan talaga ay kapag nagising na si nanay ay bumangon ka na rin dahil talagang di ka na rin naman makakatulog. Ayan, pag nakakain na siya guys, ayan, kung anong gustuhin niya, yung mahiga o kaya punta sa labas ng butaka. Ngayon, nandyan siya sa kanyang folding bed at ako naman ay nasa lapag talaga nakahiga. Dahil hindi pwede talaga wala siyang kasamang natulog sa kanyang higaan. Ayan, sa folding bed siya guys, mahiga. Gusto daw niya mahiga dahil naantok pa daw siya. Ayan, kaya tayo ay magliligpit na ng ating hinigaan. Siyempre, tayo sa baba ay nakahiga dahil hindi naman talaga kasya sa folding bed nila. Kaya dyan lang ako sa baba at aalisin ko na nga ang aking mahiwagang sapin. Yan guys ang aking pangsapin, karton, para hindi tayo maano sa semento. Ganyan. Ligpit-ligpit sa umaga. Araw-araw na gawain, ganyan-ganyan. Magligpit.
Tulog na ka be.
Ilabas ang mga pinagkainan. At pagkatapos ay atin ang tatanggalin ang aming tilon. Ayan. Dingding namin ng kumot para pangharang sa hamog. Ayan. Kailangan tanggalin natin yung higaan sa labas. Ayan. May higaan din kasi sa labas ng simento. Kasi diyan natutulog ang aking asawa, pero umalis na siya ng maaga kasi namasada. Kaya atin na lang tatanggalin yung hinigaan. Ayan guys. Siyempre, ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Dami pabalik-balik. Labas, paloob. Ayan, at ako ay talagang pag umaga ay di ko na alam kung lalabas, papasok, lalabas o papasok. Pero kailangan lang talaga. Kaya pag nanay ka, alam mo na yung mga pasunod-sunod na trabaho, di ba? Kaya tatanggalin pa namin yung isang tilon. May isa pang tilon dyan guys na nakalagay, na linalagay namin paggabi at ibabalik namin pag linalagay namin yan paggabi at tinatanggal lang paggabi. Ay, naku, lumabas na yung <laughs> ayun na. Sobrang bilis ni Ibi. Grabe. <laughs> Kung ano-ano mga nahawakan pag ikot mo sa kabila, mayroon kang makitang gagawin. Pag ikot sa kanan, meron. Kaliwa, kanan, likod, harap. Ang daming gawain sa bahay, guys. Ang trabaho sa bahay halos di matapos-tapos, paulit-ulit, yun at yun. O, diba? Ilagay ko na nga yung ang butaka ni nanay na talaga naman na gustong-gusto niya talaga dyan. Pag nagising na siya, gusto niya nasa butaka na siya. Pero kung minsan, kahit nasa butaka na, ang gusto niya ilagay siya sa butaka. <laughs> Ayan guys. Ayan, nagising na nga si nanay guys. Ayan, no, kung